So ayun, kumusta mga ate, mga kuya ko? Isa ba kayo dun sa mga taong mahilig uminom ng alak at syempre kinabukasan ang problema nyo is yung hangover kasi at tatama rin talaga kayo niyan, di ba? Kaya ngayon, sa video na ito, samahan nyo ako, gagawa tayo ng natural na sabaw. So, mainit na sabaw lang yan. Tanggal lang hangover nyo, pahinga at maraming tubig kasi kapag uminom ka is matik na dehydrate yung katawan mo kasi purong alcohol yun, di ba? Ayun, ito yung uh, dahon ng gabi. Ito yung pinakatalbos. Tawag namin dito is kurikot. Di ko alam kung anong tawag sa inyo, sa inyong mga lugar. At yan yung pinapakita ko naman is ito yung uh, lubas ang tawag namin dito sa Bicol. Yan yung magsisilbing pampaasim natin. So masarap sana siguro dito is kalamansi. Kaso wala akong mapagkuhanan ng kalamansi. Kaya yan na lang yung ilalagay natin. Alternatibo, maasim din yan mga par. At tinanggal ko lang yung tangkay, yung matitigas at yung mga talbos. Uh, pinagsama-sama ko na kasi masarap yan.
Ika'y masusundo. Ganito lang ako.
So yun mga ate, mga kuya ko, yung ginagawa ko is binubuhol ko lang talaga yung mga talbos ng dahon ng gabi. So yun, sa mga di nakakaalam, ito yung uh, ginugulay, ginagamit para magluto tayo ng laing sa Tagalog. At dito naman sa amin sa Bicol is pinangat ang tawag namin dito. Di ko alam sa anong, kung ano ang tawag sa ibang uh, lugar dito sa Bicol, pero sa amin is pinangat ang tawag doon. May dalawang klase ng pagluluto doon, yung pwede yung uh, uh, yung fresh, yung sariwa pa, at mayroon naman doon yung pinapatuyo. So karamihan yung alam nyo is pinapatuyo, pero meron ding uh, sariwa pa na ginugulay. Yun. So yan, tapos na tayo mag-prepare at ilalaga na natin yan. Tara, let's go!
Ganito lang ako. Maniwala ka sana sa akin.
So yan, dito naman is na kailangan lang natin pakuluan yung sibuyas at kamatis natin. So dinagdag ko na yung kamatis kasi sayang lang din naman, di ba, mabubulok din naman yan. At pag kulong-kulo na yon, lalagay na natin yung dahon ng gabi at itong Uh, pampaasim natin. Siyempre naglagay, naglagay na rin ako ng uh, sili para may sipa naman yung uh, sabaw natin maya-maya. Kailangan lang pakuluan yan kasi makati yun mga kuya.
Tao ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo. Ito'y totoo, wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana kahit ganito lang ako. Simple.